Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, umayong adlaw mga taga Mindanao. Nagtungo ang isang reportorial team mula sa isang himpilan ng radyo sa Davao City sa May Tibagan Elementary School, bayan ng Pantukan, Davao de Oro upang mangalap ng mga impormasyon hinggil sa isang guro sa Tibagan Elementary School na si Marjorie Espinosa Lianto Buldo na kinastigo di umano ng kanilang principal na si Alvin Escobar. Subalit natuklasan ng reportorial team na wala si Escobar sa kanyang tanggapan at di umano'y nagtalaga ng officer in charge matapos malaman ni Escobar na pinapatawag ito ng Department of Education September twenty-three, araw ng Lunes. At ang nangyari kasi, dinibdib ng gurong si Marjorie ang di makataong pananabon sa kanya ng kanilang principal at hinamak pa ang kanyang pagiging guro na mayroon ng tatlumpu't isang taon nasa industriya ng edukasyon. Nag-ugat ang pananabon ng principal na si Alvin Escobar matapos magsumbong ang ina ng tinuturo ang grade two pupil dahil sa dumugo ang ulo matapos maumpog sa bangko habang naglalaro sa school room. Hindi na nabigyan ng pansin ng naturang guro dahil abala ito sa pagchichik ng quiz test ng math. Umuwing duguan ang bata at nagsumbong sa ina at ito namang ina na si Dayan Impas Umapas sumugod sa principal's office at isinumbong ang di umano'y kapababayaan ni Teacher Marjorie. Ito namang principal, ayon pa sa natuklasan ng reportorial team, ay kaagad kinastigo ng below the belt na galit, kabilang na ang paghamak nga sa propesyon ng guro ni si Marjorie. Nang himatay ang guro at dinala sa ospital at ang findings ng mga doktor, sobrang dinibdib at dinamdam ng guro ang nangyari sa kanya. seventy over fifty ang blood pressure ng guro. Reaksyon naman ng mga kamag-anak ng naturang guro ay dapat muna sanang kinumpronta ng ina ng bata si Marjorie upang mapag-usapan ng problema. Depensa naman ng ina ng bata ay kung bakit hinayaang umuwi ang kanyang anak na duguan at hindi man lamang nilapatan ng first aid. Wala Ramos, sa roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng C T V, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Isa